Ayan, Sabado na naman dito sa Libutan. So, ayan, mayroon naman dito palengke sa amin. Magbibili tayo ng mga fresh gulay. Ha? Uy, mga sa pubo.
Yan, yan, biasa kilo di puluh.
Yan yung masani, uh, karakuyana bamandagana per, lumalo sa masjid ah. Hanggang doon sa masjid. Yan, barato.
Eh, kilo twenty-five.
Mm, mm. twenty-five. Bilang sa hamba. Naon ba? Ha? Ah, meron mga lansuna. Yun na ron, mga papudayan. Hmm. Tapos amo na yung pandagan sa mga case sa cellphone. Nani pinamasang ko ito kagina, sunay ka nga po ni. Na, nandito yung ano, ah, uh, ampalaya. Ha? Parang basta na niya, parang niya grapes, mga fruits, ito tambakaman, mga durian, yaran tanang, mga banggala, uh, nandan supra pandagan sa mamis, hmm, sa pamandagan sa mga bulad. <laughs> Ah, sa mga santol niya, sa mga santol, mangga, <laughs> kamis. Hmm. Oh. Ababa niya sa rambutan. Mga papuntayan.
Yan, rambutan na mga mapia.
Uy.
Mapia ba ni kinapotang ka?
<laughs> Nya sa mga rambutan. Mga, napia ka mga slugger.
Pila sa kakilo? Ada tigani.
sixty sa kakilo. Ili norm mga saging niya. Nana si Babo.
Na.
Ah, di ka kakali mo kuya ko na.
Oo.
Da makatuni kuta kura ko makakuha saya nando kolor. So nekat daklim.
O di ka man pagkunin, di ka makonto. Nando ka pa?
<laughs> Uy, bagiluto ko sa matsubos ka, maraki minolder.
Pamekaran. Mazibus.
Ah, biryani.
Aba ba. Gaga pila.
Magatsunggo lima po.
Sa kananapar.
Mm.
Ah, nana.
<laughs> Ay, uy, inshallah.
Aron kamera ko.
Mm. Oh, yan na yung na- nabili ko, guys.
Ha?
Ah, ti ko na pamasa ko. <laughs> Ah. Ano ito sa bagay? Sa Kuwait lang ang dami. Pipino, carrots, uh, green pepper, mantika, sibuyas, kamatis, tignan niyo. Konti-konti. <laughs>